Yung nakakalungkot lang, yung nakabakante, ginawa siyang dump site, no? Tapos merong mga security dyan na nagbabantay.
Noong two thousand nineteen nang tumakbo si Yorme bilang mayor, kasama sa campaign promises niya, makapag-provide ng mga pabahay para sa mga homeless. At noong two thousand twenty-two, na-inaugurate itong Binondominium, kung saan ito po yung fifteen-story building. Merong one hundred twenty-six unit. Ang bawat unit nito ay merong forty square meter at dalawang bedroom, o, di ba? So dito sila nakatira dati sa Center Island ng Delpan Street na napakadelikado dito dahil maraming mga sasakyan dumadaan. At ngayon, ito na yung tirahan nila, Malacondo style. Pero after ma-demolish itong Center Island ng Delpan Street, kamusta na ba?
Nandito na tayo sa Divisoria, Manila. So sa ganitong oras kabayan, uh, maluwag na dapat yung kalsada. Tapos na yung night market eh. So nandito na tayo sa Recto Avenue, papunta na to ng uh, Delpan Street. So dito yung kalsada na matindi construction, uh, traffic. Saan ka nakikita ng lugar na yung sidewalk ginawa ng tambakan? Meron pang mga nakalatag. Ayusin lahat yan pagkabalik ni Yorme dito. Grabe yung dugyot dito, no? So ang pupunta natin dyan sa Delpan Street, papakita ko sa inyo itong housing project na pinagawa ni Yorme. Ito ay Binondominium, fifteen story building na yung mga homeless ay magkaroon ng maayos na tirahan para, siyempre, para magiging safe din ang kanilang tirahan, no? Kasama ang kanilang pamilya. Marami pang housing project na gagawin si Yorme ito pagkabalik niya. So pakita ko lang sa inyo yung sitwasyon ng Delpan Street ngayon tsaka yung mga pabahay, no? Ano po yung Binondominium one. So mukhang magkakaroon pa ng two, three, four. Ito mga nakatira ngayon dyan. Ayusin nila. Huwag uh, babuyin, huwag sirain, huwag maging dugyot. Habilin sa mga nakatira. Yan, kita ko sa inyo, ito yung entrance ng ano, Binondominium one. Ito, ito, sa kabila pala. So ito yung entrance sila. Merong curfew. Tapos merong mga security dyan na nagbabantay, no? Ayan, no? Ganyan kasimple.
Pakita ko naman sa inyo yung dating nakatira dito. Yung mga nabigyan ng relocation doon, marami pang kailangan dito. Itong tinatayuan natin ngayon, dito yung dating mga nakatira. Saka kundi, marami din yung mga batch ng mga bahay ang uh, na-demolish dito. Pero yung nakakalungkot lang, yung nakabakante, ginawa siyang dump site, no? Or uh, imbakan ng mga basura. Yung sa likod naman, yan pa yung mga natitira dito na kailangan mabigyan ng relocation. So kung matutuloy ka ba yan, pwede dito tatayuin yung Binondominium two, tapos sa kabila naman three, four. So kaya kasya dito mga six building. Kasi malawak naman itong Center Island eh. Walang galawan dito eh, after ng pag-alis ni Yorme. So kung siya fifteen story, meron nga mahigit one hundred twenty units, tapos forty square meter bawat unit.
Taas lang kayo, taas lang.
Ito yung gilid niya. So medyo ko na, no? Sa labas may mga nakasampay na mga damit, oh. Maganda rin yung style, di ba, kabayan? Actually, hindi naman to yung mga sinaunang housing project. Marami na mga pabahay dito sa Manila rin. Yung kagandahan nito, ginamit yung airspace para mas makakatipid. Sa ganitong style ng mga pabahay, mas maraming mga mabigyan ng unit, saka less space ang kailangan gamitin. So, one of the largest slum din to dito sa area ng Delpan eh. Duma- dumadami na rin yung mga high-rise building dito sa likod. Oh. Sa kaliwa, papuntang ko na yung Binondo, Manila.
Eh, nagiging problema ito kabayan eh. Pag napabayaan yung lugar, nagiging ko na siya, tayuan ulit, no? Yung mga nakatira ito kabayan, wala silang sariling linya ng tubig. So, kailangan pa nilang pumila at saka magbayad, mga per galon. Sinasakay galon. Ay, yung tubig, di ba? Nag-iigib kayo? Yung mga nakatira dito dati, ah, galing dito.
Dati dito yan.
Kayo ma'am, na, na, nabigyan kayo ng unit?
Wala pa nga kami eh.
So mukhang marami pang kailangan mabigyan ng unit dito. More than one hundred twenty units na yung nabigyan dyan. Meron pa sa kabilang side.
Gawa pa raw nila, pinondominium, ewan kung matutuloy.
So dito sir, ginawa mo na ng garahe dito. Tatapunan nila ng basura dito.
Oo, hindi kami naglilinis dito.
Pero hindi, hindi naman tinatayo ng bahay ulit dito, bawal na.
Hindi, hindi.
So ilan yung binabantay nila ito kabayan?
Daming basura, oh, tingnan mo, dami.
Ano yun, paano yun? Pag nahuli nyo ng tatapon, pwede nyo ko, no? Sisitain lang.
Yung ano lang namin, eh, ayaw huminto pag madaling araw, sir. Inaano nila. Nagtatapon madaling araw.
Ah, madaling araw yun, para walang bantay, no?
Galing sa Divisoria, dito tinatapon. Minsan yung mga nakakariton,
Yung mga basura, mama, kinakolekt naman ng mga truck.
Hindi nga eh.
Hmm.
wala.
Kasi may container pa na nakaharang dyan sa gabi.
May duma. Wala, dumadaan ng basura, hindi naman nila kinukuha, sir.
Marami yan kasi.
Kami lalo doon sa kabila, ewan ko doon na namimili.
Doon nakuha.
Isang barangay. Kasi ito, eight sixty.
Binondo to, hindi?
Binondo, Mimi, Binondo.
Binondo? Hindi to Santa Cruz?
Hindi, sa kabila yung Santa Cruz.
Kabila pa. Nakakalungkot na dito. Madaling araw. Paborito nila. Tambakan ng mga basura. Wala kasi nagbabantay eh. Hanggang sa ipon, eh, tinan mo to. Yung mga basura ito na kan, naipon na yan, no? Mahirap na rin kasing kunin yan. Minsan daw may mga truck na nakaharang dito, eh hindi nila makuha yung mga basura. Kaya nangyari, ganyan na lang, no? Kailangan din ayusin. Linisin, ayusin, disiplina. Tapos sabihan ng relocation kasi marami pa nakatira dun sa kabila. Alright guys, pakita ko sa inyo sa kabilang side. Yung gitna niyan, parang Center Island to dati. Ito yung pinaka Center Island niya dati.
Yung may ano po, gutter.
Ah, may gutter niya. Ilang pamilya kayo nakatira dito, ma'am?
Iba-iba po eh.
Saan yung bahay niyo, ma'am? So sa baba, ito yung C R.
I think hanggang uh, third floor yata. Dito kasi maglalakad kayo, okupado yung one lane. Malabas ito, two lanes.
Barangay two eight six po. Ay,
Ma, merong center island to dati dyan, nung hindi pa tinayuan.
hindi ko po alam eh.
Ay, hindi na naabutan, ma'am.
<laughs> Hindi po.
Ah, bago lang kailan lang.
Matagal na rin po. Kaya lang hindi ko siya naabutan.
Ma'am, tama, hanggang third floor tong bahay dito.
Apo.
So, sa baba, may, naka, may kwarto.
Meron po.
Tapos sa itaas, kwarto din.
Apo.
Yung kusina, ma'am, dito na rin.
Tama na po.
Kasama na dyan.
<laughs>
Hmm. Pansin ko lang, ma'am, naglalabas sila kasi hindi na kasya sa loob.
Wala po kami C R.
Ito, sa akin nagsi-C R.
Doon po sa barangay.
Ah, may, may, may C R dito sa barangay.
Opo.
Parang panglahatan.
Opo, may bahay.
Pero yung iba dito, ma'am, may C R.
Meron po. Po kasi malalaki naman yung ano. Sa amin maliit lang po kami.
So medyo malayo yung C R nyo dito.
Opo. <laughs>
Lalakarin pa. Tsaka ang wala din sa kanila dito, ma'am, ay tubig.
Opo, nag-iigib lang po kami ganyan. Ra.
So, ganito kalaki yung... Nakakailan drum kayo, ma'am, sa isang araw?
Isa lang po. Pag naglalaba lang po, mga dalawa.
Kung mabibigyan ng relocation, ma'am, yung katulad, katulad sa Binondominium,
Okay naman po. Wala naman po problema basta may lilipatan.
pwede kayo kung sa Manila, no? Kasi iba sa Cavite.
Opo.
So dito sa, saan yung bahay niyo, ma'am, dito?
Ito po.
Ilang kinakatira dito?
Isang pamilya lang po.
So ito ko ma'am, up and down.
Apo.
Second floor lang.
Apo.
So, yung dito, ma'am, kapag may clearing at tinatanggal yung mga kan dito.
Opo, tinatanggal po yan. Ito, tinatanggal.
Kasi kung ma'am, kalsada pa pala to dito. Pero pag alas singko, pwede na sila maglaro ng basketball.
Ano lang po, paglinggo lang.
So literally ka ba, ito yung mga bahay sa kalsada.
Ito po yung Binondominium one. So isang building pa lang yung nagawa dito malapit sa Delpan Street ng Manila. So beside dito sa project, ang natapos na rin dito ay yung Tondominium one and two. Doon matatagpuan sa Vitas, Manila. And then meron ding twenty-story San Lazaro Residence in Santa Cruz, twenty-story Pedro Gil Residence in San Andres Bukid, at itong twenty-story San Sebastian Residence in Quiapo, Manila. Yung dating nakatira sa slums of Tondo, napangarap niya rin magkaroon ng bubong sa ulo, magkaroon ng maayos na tirahan, makatulog na maayos. Ito yung pangarap ni Yorme. Na hindi lang basta salita, ito ay may gawa talaga. At marami pa tayong mga abangan, mga pagbabago dito sa Manila. Pero unang gagawin niyo muna, linisin ulit.